Lahat ng to sa ating magpapatibay. Sa bawat alaala atin itong iaalay.
Ganda.
Check, check. Yes! Congratulations, BINI!
Bini!
And of course, congratulations sa buong bumubuo ng Chapter one at sa buong ah, documentary series ng BINI. Di ba, Milo?
Yes! Grabe. Chapter one, ang dami natin agad emotions <laughs> na naramdaman. Tulad ngayon. Diba? <laughs> Charis.
Ah.
Ah.
We love you, girls!
I love you, Bini.
Congratulations! Mikha, Maloi, Jhoanna, and Colet. Grabe yung emotions ng ating mga girls. And of course, nakita rin natin, no, sila Ate Jovi, sila Aika, of course, Miss M Q, Direk Lauren.
Yes, iba din, iba din yung mga emosyon <laughs> na binigay. Yes. Si Sir Roxy. Ang ganda lang din.
Ah, saya. Ang saya din ng moment. Ang ganda rin ng moment.
Yes.
Kaya naman, we are very excited na rin. Ako, nakita na natin, no?
Yes.
May mga aabangan tayo this October.
October!
Again, meron po
Naku, pangil-, pangilan ka na? Pangilan mo na itong napanood eh.
mga fourteen.
Ay, ang dami.
Kasi preview din eh.
Oo.
Hindi, pero syempre, congratulations to everyone. At the same time, naku, meron kami mga digital teams na nakaabang sa labas.
Yes!
I-share niyo yung mga experience nila, the feelings nila.
Experiences nyo, correct. Kung ano yung naramdaman ninyo while watching, i-share din natin yan mamaya paglabas. Ikaw ba? Speaking of i-share, anong nasa-share mo tong
Ako, i-share ko sa ating mga um, kapamilya, lalo na sa mga hindi natin nakasama ngayon, na mapipapalabas na nga this September twenty-six sa I one T F C ang BINI documentary series, ang Chapter one, Born to Win.
twenty-six one T F C, yes. To win, yes. And of course, again, speaking of I one T F C, sa mga hindi pa nakapag-download ng app, you can download it now.
Grabe, parang nag-break ang boses mo, no?
Totoo man, naiyak ako. Ang daming, oh, legit. Iyak ako.
Tawagin ko lang yung mga team, ha? Interview kita.
Team, interview niyo ako. Oh, ayan.
Ano yung mga memories na bumalik?
<laughs> Ba't nagtuturo?
<laughs> Di ba? For fun lang.
<laughs> Baka manuno.
Binibreak lang natin yung ano, yung emotion, yung eyes.
Yung eyes, yung emotion.
Diba?
Ayan, sa mga special guests po natin, pwede na po tayong umexit sa theater. Maraming maraming salamat po.
Yes. Oo, thank you again sa ating mga Blooms.
Thank you so much sa mga press, sa mga blooms, sa mga kapamilya natin.
Maraming maraming salamat. Thank you po sa pagpunta.
And of course, do not forget to share your experience again. Hashtag BiniDocu F one Advanced Screening. Trending tayo, number one.
One pa din.
Yes, again. Thank you so much.
Congratulations sa lahat po ng bumubuo. Yes, of course.
Yes, bigyan na lang po natin ng daan yung ating mga girls.
Ating mga girls, bigyan natin lang po ng daan, please.
Thank you so much. Ayan, na-assist po tayo ng ating mga event marshals.
Correct. Sundan lang din po natin for our safety. Please.